So pag-usapan po natin itong bagong survey ng Octa Research, okay? Kasi nung nilabas nila to a few months ago, ang sinabi natin, interesting to see kung paano mag-shift in the coming months. At yun na nga, naglabas na po sila ng pangalawang survey ngayon, showing po na kumonte yung mga pro-Duterte at dumami yung mga pro-Marcos. Okay? So ito po, basahin po natin. A new survey by Octa Research finds that Filipinos identifying as pro-Marcos or pro-admin and aligned with the administration has climbed to 36% from the 31% reported in April. So 5% increase ang sinasabi na, uy, pro-admin ako. Okay, so maraming factors yan. Siguro nakakatulong din yung mga vloggers na pro-admin, nakakatulong din siguro yung mga proyekto like yung mga ayuda na pinamimigay, mga ganun. So maraming factors yan. Habang yung pro-Duterte ay bumaba from 20% to 16%. Okay, so mamaya himayin pa natin yan. Okay, himayin pa natin. Those aligning with the liberal-led opposition has climbed to 5%. Dapat siguro palitan na nila pangalan nila. Wag nang, di ba? Hindi na siya exactly opposition. Mag-isip na sila ng bagong pangalan. Itong pink movement na ito, okay? 5%. So maliit pa rin. Maliit pa. Ito ang base na sinisimulan nila Leni, nila Senator Risa. So maliit pa. Maliit pa itong base na ito. Approximately 42% of the country regard themselves as independent or undecided, representing a very fluid electorate. So, ibig sabihin, ang 2028 is still up for grabs. Maraming pwedeng mangyari pa. Ito, marami akong komento dito. Marami akong komento. Una, siguro sa next survey, simula na kaya nilang itanong kung meron na bang mga pro-Tulfo. Okay, yun ang susunod na grouping eh. So may pro-Marcos, may pro-Duterte, may pro-Pink. How about yung mga pro-Tulfo? Meron na bang mga tao who identifies as pro-Tulfo? Kasi sa taas ng survey results ni Raffy Tulfo kapag sa presidential, sa taas ng survey nila Erwin, nila Ben, eh baka meron ng mga matatawag nating pro-Tulfo na mga kababayan po natin na gusto yung ganong style of justice, ganong style of action, di ba? Ako naman, suportado ko din naman yung mga Tulfo na yan, okay?
Kung tatanungin nyo ako, Mark, ikaw ba? Saan ka ba? How do you identify? Ako, I always said from the very start, since 2019, na magsimula akong mag-vlogging ng politika, pro-Isko, pro-Vico na vlogger ako. Yun ang aking, that's how I identify. I support yung magagandang proyekto ng administrasyon. Tapos I support din yung ating mga foreign policy. Pero kapag ako yung tanungin nito, how do you identify? O hindi po ako kasama dun sa tatlo. I am pro-Isko, I am pro-Vico. Yun po yung sa akin. And yung masasabihin, dapat pro-Filipino ka. Pero sa ayaw at sa gusto po <laughs> natin, ganun po talaga. Kahit naman po sa ibang bansa, merong liberal, merong conservative, merong talagang merong kang default na ano eh, na mas aligned sa mga pinaniniwalaan mo. Okay? So, this goes to show yung pong challenge ng mga pinks. If seryoso talaga sila dyan sa movement nila, 'di ba? Eh, look for a way to grow yung 5%. Kasi masyadong ano minsan yung labas, sabi nga ni Trillanes, masyadong purist. 'Di ba? Ayaw nilang magsama no, eh paano kayo lalaki kung ganyan 5%, 'di ba? Ito namang sa mga Duterte, ang napansin ko dito, okay, kung titignan nyo yung breakdown, yung mga pro-Duterte, 50% ang sa Mindanao, okay? Tapos yung NCR, 7%, Balance Luzon, 5%, Visayas, 11%. Ang baba. Ang laki ng, basta bumaba na. Hindi na ganun kalakas, okay? So, konti na lang yung nag-identify na pro-Duterte. This doesn't mean na hindi nila iboboto si Sara. Depende sa makakalaban ni Sara sa 2028 eh. Pero, kumbaga, they don't identify na as diehard na Duterte. Eh, so lumiliit, lumiliit. Siguro nakikita ng mga tao yung lumalabas yung mga ano, yung mga ito, yung si Trillanes, yung mga kinakaso niyang ganon. Happy birthday pala. O future mayor <laughs> Sonny Trillanes, birthday ngayong araw. Okay, happy birthday. Tuloy mo lang 'yan. <laughs> Yung mga pinaglalaban mo at yung mga kaso at yung ginagawa mo diyan sa Caloocan. So, bumaba na talaga. Tapos ang sa socio-economic class, more on sa class E. O, nangunguna pa rin na pro-Duterte yung class E. So, yun yung dapat tignan po dito. Okay? Yung pong mga independent yan. So, ito yung problema ko dito. Okay? Ito yung parati ko sinasabi. Huwag masyadong makampante yung pro-admin. Kasi yung 36% ng pro-admin, okay? Kahit na mas malaki yan, kahit na That is a good sign. Hindi matigas na 36% yan. Kasi yung sa mga Duterte, yung mga diehard nila, matigas, marami dyan, matigas dyan, na kahit anong mangyari, Duterte, kahit sinong Duterte. <laughs> Okay? Kahit si Sara, kahit si Baste, kahit so yung sa Duterte, kahit lumiliit, solid. Okay? Na ipapasa. Unlike sa mga Marcos, yung 30 ano, 30 36%. Okay, na yun, na nakuha nila, hindi siya naipapasa. At definitely, pag kay Speaker Romualdez, it would take a lot of work para maipasa sa kanya. Hindi siya naipapasa kay Imee siguro, hindi siya naipapasa kay Sandro, although bata pa si Sandro, o kung sino man ang i-endorso ng mga Marcos. So yun ang challenge dun eh. Na, ang laki na nung porsyento mo bilang admin. How do you make them? How do you harden them? Paano mo sila papatigasin na kahit sino ang ipatakbo ko na Marcos, susuportahan ng mga supporters? Kasi alam mo na, sa side ng mga Duterte, kahit sinong ipatakbo nila, alam mo na, sa side ng mga Pinks, kahit sinong ipatakbo nila, kung si Leni yan, kung si Bam Aquino yan, kung si ano yan, susuportahan ng mga yan. Ha? Pero sa side ng mga Marcos, I am not so sure. Eh, medyo malambot. Marami dyan sumasali kasi okay naman sila sa admin, pero not necessarily na talagang loyal all the way. Ilang porsyento dyan mga loyalista. Yun ang talagang Marcos all the way. Pero sa kabuang 36%, I'm not really sure ilan dyan yung talagang sobrang tigas na sa mga Marcos. So yun ang dapat tingnan dyan. Next survey, sana sama nyo na yung Tulfo nang magkakitaan na kung <laughs> meron na ba tayong mga kababayan na pro-Tulfo. I am very interested to see. O, pero ang pinapakita dito, yung support ng mga Duterte ay lumiliit. O, yung mga lumalabas na mga ano na yan, eh, kumbaga, yung lumalabas na issue sa kanila nakakaapekto. Diba? So, yun. So, yun lang muna po. Thank you very much. See you po sa next vlog po natin. Happy birthday ulit. Sonny Trillanes. Bye-bye, guys.